Ako po ay ito po'y salungat sa pahayag naman ni Senate President Chiz Escudero. Ang sabi kasi ni Escudero, huwag daw sanang madaliin, hindi daw ura-urada na sila ay magko-convene para nga sa impeachment trial. Paano yan? Nagsalita na rin po etong si Senator Koko Pimentel. Sino ba ang medyo mas angat kung kaalaman sa batas ang pag-uusapan, <laughs> si Pimentel or etong si Escudero? Pero sa nakikita natin, mukhang meron talagang panggulat na mangyayari sa Senado. Alam niyo naman siguro na itong si Escudero, alam niyo naman, 'di ba, yung inagawan ng alak <laughs> na kuno nga ay malapit talaga silang magkaibigan. Nako, ay masaklap yan dahil umaasa pa rin ang mga kababayan natin na agarang, yun nga, agarang magkakaroon na ng impeachment trial. At ang pahayag na ito ni Senator Koko Pimentel ay naaayon sa batas. Kasi ang sabi niya dito, Minority Leader Aquilino Pimentel III said, any further postponement of the impeachment trial of Vice President Sara Duterte would violate the Constitution. O ayan, ay labag pala sa batas na i-delay. Kaya lang kasi hindi naman specified kung ilang buwan ba yung delay na sinasabi, di ba? Kasi dito sa atin, pag sinabing delay, talagang delay. Di ba? Matagalan talaga. Ang sinabi naman ni Senator or ni Senate President Chiz Escudero, nagpabanjing-banjing daw kasi ang Kongreso. At the 11th hour na nila ipinasa nga yung articles of impeachment sa Senado. Kaya hindi daw masisisi ang Senado kung patapos na ang kanilang session, on break na sila, at yun ang nangyari. Wala na, hindi na na-discuss ang impeachment proceedings na gagawin nga dyan sa Kongreso, sa Senado. Don't delay, ang sabi nitong si Senator Kiko or Koko Pimentel. In a radio interview on Saturday, Pimentel was said that Article 10, Section 3 of the Constitution states that in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed by at least one-third of all the members of the House, the same shall constitute the articles of impeachment and trial by the Senate shall forthwith Proceed. Parang ang ibig niya sabihin dito, kaagad-agad dapat ay gawin din. Yun nga, nagkataon na on break ang Senado naman. Anong sabi? Kung ano ba daw yung nag-constitute sa Kongreso, sa mababang kapulungan, ganun din daw dapat sa Senado. Two-thirds ang kailangan at sobra-sobra pa. Siguro sa Kongreso ganun din ang mangyayari at sana sobra-sobra din. Gulatin niyo po dyan sa Senado, ano ho, gulatin niyo po ang mga kababayan natin. Good luck.